Welcome to Elena Park YouTube.
May palanyag po ako dito sa harap ng aming bahay. Alam niyo ba yung palanyag? Palanyag, palanyag dito. Bilihan dito ng mga damit, bag. Ayan, meron po akong mga belt bag. Ayan, mapagpipilian nila. Ayan, may mga belt bag. Ayan, may mga sombrero. Ayan, palanyag dito. May mga bag. Ayan yung mga sale ko ng mga slippers. Alam niyo ba kung magkano itong mga slippers ko? Sinesale ko na lang po ito ng six thousand. Tingnan niyo. Ayan, palanyag dito sa aming harapan ng bahay. <laughs> Natawa man ako ay. May mga kaldero din pala ako. Ipakita ko yung mga kaldero ko. Ayan yung mga kaldero, nasa lapag. <laughs> May mga shoes. Punta tayo dito sa tindahan. At meron ako <laughs> nag-iisang customer. <laughs>
Ha?
Uy, iyaw yung YouTube kita ha.
Ha?
YouTube.
Eh, kawawa ka ganyan, ha?
<laughs> Hindi ko ipakita mukha mo.
Hindi man.
May customer ako dito, o social. Ayun yung pakita eh, sorry. <laughs> Ayan yung mga tinda ko, may mga Skyflakes, may mga Pure Foods na corned beef, may mga sardinas, ayan, may mga samot-saring mga bag.
Ito bang ganito ba? Mayroon ka, magkano ka?
Meron, marami ako niyan.
Bigyan mo akong ga- Asan pa yung ganito mo?
Meron, marami akong ganyan.
Saan?
<laughs> Ayun.
Hindi lang. Ito pa panty o nakita ko. Oh, akin.
<laughs>
Kagulo nito. Hindi. Hindi man niya ma...
Medyo maliit po ang aking tindahan, kaya nagkaroon akong bigla extension.
Hindi man niya hire yung kanyang...
<laughs> Ayun yung mga Eskinol, may mga shampoo, may mga bra.
Hindi man niya.
Yun, baka kasi saya. Andun yung mga safeguard. May marami po kaming bihon dito at saka ang happy na biscuit. Ayan. Punta na kayo dito. May nagsabit-sabit. Ayun. <laughs> Natawa lang. Natawa ako kasi andito na extension ko. Andito na naka-extension sa aming harap. Meron pa ako hindi mga naisabit. Ito yung mga bago. Ayan oh, marami ako mga shorts. Ayan, marami mapagpipilian dito mga shorts. Yeah, ayan ka muna. Sorry po. Ayan mga shorts.
Eh, dito po yung mga t-shirts. May mga palda din. Hmm, marami ako dito mga ano. Sabi nga ng anak ko, eh, ako na lang daw ang bumibili sa online. Tapos wala naman ako masyadong mga customer. Pero pa isa-isa naman po, may mapupunta din dito. Ayan, may isa pa akong customer. Parang ayan yata siya, oh.
Hello!
Hello!
Late ka na ang parkingan nyo?
Wow! Ganda-ganda naman! Yan ang mga customer. Mga de-kotse.
Ay, talaga sa akin.
Ayan, kotse niya. Ang laki, oh.
Hindi ang
Ah, hindi ba yung kotse? Ano yung truck?
Oh,
Ayan si ano, ah. Bebeng! <laughs> Uy, <laughs> ang ginagawa niya? Nasa labas ng tindera.
wala na, antok na. Nabaligtad na.
<laughs> Baligtad, nandito na ako sa labas.
Ako na na. Ay, may belo si ate.
Oo, meron.
Ha?
May belo ka.
Bihon?
Belo, belo.
Belo. Lotion.
Ah, meron. Kuna, kunin mo na yan.
Saan, saan, saan ba ito? Paano?
Skin white. Ano, nakatulog na kay Kaintay? Ay, dito pala yung ano.
Oo naman.
Andun yung mamaylo ko, oh. Nasa lapag na, wala na po mapaglagyan.
Ah, pag umuulan, dapat sinapawan mo ng silupin.
Ay, pag nag-ulan, bigla ko yan sinasalpak doon sa bahay namin at saka dito sa tindahan.
Ah, napapagod ka na naman.
Oo, oh, karay.
Yung, yung plastic, ate, na, nakakabili ka. Manon lang.
Ay, saan?
Hindi, ito yung, ito yung ilalim mo. Huwag mo na tanggalin to.
Ah, ah. Lalagyan na lang sa ibabaw.
Tapos, oh, sa ibabaw na lang para yung pag umulan, dito mo na itipon-tipon sa gitna.
Ah. Ah, oh, yun yung gusto ko. Saan mabibili yun? Sa buteka.
Doon sa, buti ka na natin si ate.
<laughs>
<laughs> Nagbibinta ng pang-farm.
Ah. <laughs> Ano pangalan nun?
Nakabili kaya ako.
Binil.
Binil.
Manon lang.
Yung pang binil house.
Oh, yun, ganda-ganda ka.
Sabihin mo, sabihin mo mga ilang meter.
Yun, YouTube yan.
Isukat mo.
Ah, mga ilan kaya ito?
Mga one, two, three.
Ay, di mahal din. By meter.
Hindi nga.
Kasi ito, abi,
Yung ganito mo, magkano? Yan, oh, kailangan niya.
isang ano, isang mano, isang sampo. Pag isa lang, tsunubigon.
Ilang magkano ganito?
Pag lahat mo kukunin, one,
Ay,
Lahatan na to si ate.
mansamtyonon.
Wholesale.
Mansamtyonon. Siyempre, may discount kapag marami.
One.
Mansamtyonon ang isang ano, bundle.
isang bundle?
Oh.
Meron pala siyang ganyan eh.
Marami.
Hinahanap ko yung ganyan ba? Yung bakit?
Ate, five by five na lang bilhin mo.
Magkano kaya abutin? Di umanon din yun.
Hindi eh. Hindi ah.
Aw.
Mura lang.
Ano, magkano kaya yun?
Siguro nasa man, otso nun lang yun.
Ano, gusto mo pumunta tayo doon? Dali na.
Tara na, sige, patayin mo na yan. Ang cute naman ang kaldero mo.
Para hindi mag...
안 하려면 안 해도 되는데 요거 내가 갖고 가라 한다 자꾸.
어.
좋은 거라고 내가 친구에 가져가라고.
<laughs> 어.
근데 나는 너무 싼 거야.
근데 삼천 원도 싼 거야, 이게.
이거 좋아 이거. 진짜 이거 좋아.
Yung isang ma ano, makulit yung hindi magbigay.
나 봐봐. 만져. 아, 가죽이라니까.
진짜. 이거는 우리 백화점 아니잖아. 여기 그냥 괜찮아.
Kuriche, kugo. <laughs>
우리 사야 돼. 안 그래?
삼천 원.
아, 이거 비싸다.
Wag mo kunin kaya.
응. 그리고 이거는 이천 원밖에 안 그래, 가방.
Hindi ko dito ko. Ako, two thousand lang binigay ko kaya.
큰 건데.
어. 가방 큰 건데 이천 원밖에 안 줘요.
가방 몇 개 싸는데.
Ito naman, kasi ni.
그래, 내가 이천 원 자지.
Moy mao.
Kain na kayo mga madam.
Kumain ka na.
Kumain ka na. Ate, sige na.
Spent all my life holding all of it closely. I played it innocent, a feel of discontent. I'm finally facing it all, fearless.